Pagka pumasok kayo nang nasa inside kayo, automatic yan, overshoot kayo.
Oo, ano kayo. Hi guys, for today's video, nandito tayo ngayon sa Marcos Highway, dito sa may Marilaque, kung saan maraming pumupunta ng mga riders. Nagra-ride sila tuwing weekends, ayan, Sabado, Linggo. Ayan. So marami rin pumupunta ng mga pitikeros. Nagpipitik sila rito. Ayan. So siyempre pagdating dito sa may Marilaque, so marami rin naman nakakaalam ng lugar na ito. So alam niyo pagdating dito, maraming mga sigsag na daan, mga kurbada, ayan. So yun yung magiging topic natin ngayon. Ano ba yung dapat kailangan gawin pagdating sa kurbada na daan? Sa mga sigsag. So siyempre bago natin talakayin yan, gusto muna magpasalamat sa suot natin, ayan, riding jersey, RS Pixel. At siyempre maraming maraming salamat sa Motorismo Philippines, sa Motoscoot, at siyempre sa team ko, sa Team Alog. At siyempre maraming maraming salamat din sa mga followers na sumusuporta sa atin. At siyempre shoutout sa mga taga Guiguinto, Bulacan. Ayan, nakapag-drop kasi tayo dyan nakaraan. Merong nakakilala sa atin. Ayan, shoutout sa mga taga Guiguinto, Bulacan. Ayan. So yung topic natin, ayan, panoorin muna natin.
Linya, ito yung linya mo. Outside ka muna, papasok ka dito.
Palayo, palayo ang gana.
Ito yung inside mo. Ito yung inside eh.
Palayo, tapos papasok naman yung gana dyan.
Inside, tapos outside.
Ayan, papasok Naman.
Ganyan.
Sa kurbada.
Pagka pumasok kayo nang nasa inside kayo, automatic yan, overshoot kayo.
Oo, ano kayo, diretso.
Mas okay nang mag late ka.
Kainin mo yung left, right side.
Kasi ang problema, pagka late naman ang pasok mo, tendency niyan, igaganon mo yung motor eh. Kasi hahabulin mo, tatama ka dito. So, outside ka muna. Outside, inside, outside. Ang tingin mo niyan, nandito ka. Kukurba ka pa kaliwa. Ang tingin mo dito, hindi dito. Kasi jump.
Diretso ka.
Inside. Inside. Ayan. Pa kanan naman, ganun din. Nasa may gitna ka ng linya. Out, ito yung outside mo, hindi ito. Outside mo ito. Outside, inside, then out.
Okay.
Ganun.
Tutunan tayo doon.
Ganun ulit. Kapag ka nasa inside ka pumasok,
Overshoot ka.
Bumugo ka, sasalubungin mo yung nasa harap mo.
Ah, counterflow.
Saka mapapahiga ka ng todo niyan pag ginabig na yan.
Pag dito mo naman, pag late ka pumasok, dito ka na pumasok, Babangking mo yung motor mo pag ganyan. Mahirap yun.
Papasok ka na doon sa bangin.
Meron pa sir, tanong pala kasi yan para sa short lang na curve. Pero meron kasi tayong
Pagka yung siko,
Doble.
Oo.
Yung letter C talaga.
Meron letter C talaga as in ano na hindi natin kabisado yun.
May S pa, ano?
Oo.
Bagal na lang.
Ayun, mahirap dyan. Hirap ako dyan.
Ano ka na lang dyan?
Si Bunso, wala lang kay Bunso yun.
Devil's Corner yan.
Alis yan.
Basic. Ang ginagawa kasi dyan, ang parang inside mo dyan nandito na. So bagal ka dito, ito yung outside mo, outside, outside. Ang late na turn mo dito. Kasi parang yan ang, ito yun, ito lang yan eh. Diyan mo titirahin. Yan yung kukunin mo. So dito ka mag-start. So ganyan yan.
Gigilid na mahaba.
So yan yung kurba mo.
Yan ang kaya marami nag-overshoot yan sa ano, Devil's Corner, ganyan na ganyan siya.
Dito siya, ano na, sinusunod nila yung curve.
Ganun din.
Oo,
Sinusunod lang nila, hindi sila kumukuha ng buwelo sa kabilang kanto.
Mukhang magagamit nyo na yun, no?
Ngayon, Ang task naman ng kapitan,
So, hindi ko alam yun eh.
Yung dito.
Since nakikita mo yung mapa, may parang kumbaga may overhead, may overview ka ng dadaanan nyo. Kung alam mo ng siko, slow down mo sila. Yun ang ano mo. Yung the rest naman, wag kayong mahihiya magpasa ng signal.
Oh, dapat pagka sumignal yung nasa unahan, susundan ng lahat hanggang sa huli.
Oh,
Hindi ka nagsisignal eh.
Eh, hindi sumisignal nasa unahan eh.
Biglang gano'n eh.
Nakakateting ka ba?
Talaga,
Ikaw nasa unahan ko eh. Paano mo ko makikita nagsisignal ka?
Pumasok pa talaga yung alog ah.
Ikaw nasa unahan namin eh.
Okay na, okay na, okay na. Bago topic.
Tuloy. Matapos.
Sundo talaga.
Ah, wala.
Game, game, game.
Iwas front brake sa kurbada. Wala masyadong front brake. Pag tumukod kasi yun, talagang
Step lang kayo.
Alam na.
Nagagawa ko yun.
Kung kailangan nyo talaga mag front brake, manipis lang.
Bawas lang.
Kahit dampi-dampi lang.
O feeling nyo mabilis kayo sobra, pakurbada. Kung gusto nyo lakasan yung preno nyo, magpreno na kayo, straight pa lang. Sa tuwid kayo prumeno ng madiin. Huwag kayo preno sa kurbada.
Clutch.
May slide
Huwag magka-clutch.
Huwag ka magpa-full clutch. Bibilis yung motor mo. Kung gusto mo sa mga naka-manual,
Pero pwede mga ano lang, yung pitik lang.
Yung sakto lang sa takbo mo siguro.
Usually hindi kami nagka-clutch talaga eh. Ang gagawin mo sa mga naka-manual usually, hold na ng throttle yung bilis nyo, rear brake.
Bawas.
Rear brake.
Rear brake lang. Huwag niyong gaganunin. Pag ginanon yan, tutukod yung motor. Hold nyo lang yan, sa preno kayo tumimpla. Constant lang yan, constant. Huwag ka mag-engine brake. Tutukod ang motor.
Dito pa lang, nakuha mo na yung speed mo. Okay na yung speed mo kunwari, 40. Pag kurba mo, sa preno ka magpunta.
Oo, tama. Doble ingat na lang din kasi aksidente din natin sa
Nasanay kasi ako sa mag-clutch. Minsan, doon din ako doon na disgrasya eh. Dito.
Bibilis kasi yung motor eh. Tsaka mawalan ka ng power eh.
Yung nangyari sa akin, pagka ano ng aso, nakahawa, na-clutch ko, gumanon-ganon yung ano ko.
Naranasan ko na.
Mawalan kasi ng traction.
Oh.
Yun. Yun lang. Tsaka
So, ayan guys, subukan na natin. Bali, yung setup ng ating action cam ay nasa likod para kita-kita natin yung pagkurba natin. So, tara, subukan na natin. Kaya siguro <laughs> nakita nyo, hindi rin natin alam kung tama. Pero pinaka 100% talaga na gawin natin pagdating sa mga kurbada. Pwede tayong magdahan-dahan na lang para safety tayo.